Aries, para sa 2-digit number game ay number 5 at number 11, mga numero na bigay ng mga bituin at liwanag ng buwan, at ang magic number mo ngayong araw ay number 33 at number 16. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green, ang mga dalang numero ay numero 40 at number 21. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 18 at number 25, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 3, number 2 at number 5. Taurus, para sa 2-digit number game ay number 11 at number 17, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 21 at number 42. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow. Ang mga dalang numero ay number 35 at number 14. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 3 at number 27. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 4, number 3, at number 6. Gemini, para sa 2-digit number game ay number 6 at number 14, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, na liwanag ng buwan at sikat ng araw. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 36 at number 21. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red. Ang mga dalang numero ay number 15 at number 2. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 29 at number 40. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 5, number 3, at number 1.
Cancer, para sa 2-digit number game ay number 8 at number 14, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 25 at number 31. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number 10 at number 42. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 8 at number 15. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 1, number 3, at number 5. Leo, para sa 2-digit number game ay number 2 at number 19, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 39 at number 21. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number 14 at number 3. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 42 at number 19. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 2, number 1, at number 6. Virgo, para sa 2-digit number game ay number 14 at number 20, mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 24 at number 31. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow. Ang mga dalang numero ay number 44 at number 21. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 17 at number 5. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 4, number 6, at number 1. Libra, para sa 2-digit number game ay number 18 at number 4, mga numero na bigay ng mga bituin at liwanag ng buwan, at ang magic number mo ngayong araw ay number 37 at number 21. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green. Ang mga dalang numero ay numero 19 at number 30. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 45 at number 8. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games, ay number 3, number 1, at number 6.
Scorpio, para sa 2-digit number game ay number 7 at number 19, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 39 at number 11. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number 29 at number 14, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 18 at number 42, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 1, number 3, at number 5. Sagittarius, para sa 2-digit number game ay number 15 at number 2, mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 20 at number 31. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number 39 at number 17. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 18 at number 8, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 5, number 4, at number 3. Capricorn, para sa 2-digit number game ay number 11 at number 15, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, na liwanag ng buwan at sikat ng araw, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 19 at number 35. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red, ang mga dalang numero ay number 40 at number 24. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 16 at number 8, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 5, number 1, at number 6. Aquarius, para sa 2-digit number game ay number 4 at number 12, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 22 at number 36. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number 30 at number 18, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 45 at number 11, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 3, number 1, at number 6.
Pisces, para sa 2-digit number game ay number 3 at number 19, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 14 at number 31. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow. Ang mga dalang numero ay number 29 at number 15. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 40 at number 2. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games, ay number 5, number 3, at number 1.